Grabe ang naging impact ni Jared Vanderbilt sa depensa ng Lakers sa kanilang panalo laban sa Phoenix Suns. Sa kabila ng limitadong minuto sa court, pinahirapan niya si Kevin Durant at naging mahalagang dahilan kung bakit naputol ng Lakers ang kanilang 4-game losing streak. Sa laban na ito, naglaro lamang si Vanderbilt ng 9 na minutes, ngunit sa maikling oras na iyon, nagawa niyang makagulo sa offensive rhythm ng Suns, partikular na si Durant. Sa unang quarter pa lang, agad na ipinakita ni Vanderbilt kung bakit siya mahalaga sa depensa ng Lakers. Pagpasok pa lang niya sa laro, dinikitan na niya agad si Durant, pinahirapan itong makapwesto sa post, at hindi binigyan ng pagkakataong makakuha ng magandang shot. Kitang-kita na frustrated si Durant sa depensa ni Vanderbilt, dahilan para mabagal ang pagpasok ng opensa ng Suns. Sa isang play, kahit na nakuha ni Durant ang bola, patuloy pa rin siyang binubulabog ni Vanderbilt, forcing KD to take a tough shot na hindi rin pumasok. Hindi lang si Durant ang naapektuhan sa agresibong depensa ni Vanderbilt. Sa isang sequence, si Devin Booker naman ang pinahirapan ni Vando. Halos bawat galaw ni Booker ay sinasabayan niya, kaya naman na-force itong magmintis sa crucial 3-point attempt. Bukod pa rito, kahit ilang beses na gumamit ng screen si Durant para matakasan si Vanderbilt, hindi ito naging sapat dahil mabilis na nakakabalik si Vando sa harapan ng scorer ng Suns. Sa isang pagkakataon, naubos na ng Suns ang kanilang shot clock dahil sa sobrang dikit na depensa ni Vanderbilt, na talagang nagresulta sa frustration ni KD.
And rolls.
He holding me first.
He throwing elbows first. Come on.
Yeah, but I ain't holding. Call it right.
I ain't holding you. I push you.
I'm saying call it right. I ain't holding.
If we both being physical now, he can't complain.
Bukod sa mga defensive stops, ipinakita rin ni Vanderbilt ang kanyang hustle plays at nagawa niyang habulin si Durant at kontestan ito ng mahigpit, dahilan para magmintis na naman si KD, dahil sa pisikal na depensa ang ipinakita ni Vando ay matagumpay na defensive schemes ng Lakers sa laban na ito. Bagamat nagtala lamang si Vanderbilt ng 2 points, 3 rebounds, at isang steal, ang kanyang presence sa loob ng court ay nagbigay ng malaking epekto sa laro. Sa loob lamang ng 9 na minuto, nawala sa rhythm si Kevin Durant at nagkaroon ng problema ang Suns sa kanilang ball movement. Sa huli, nagresulta ito sa mahalagang panalo para sa Lakers, na nagbigay ng bagong pag-asa sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, may isa pang mainit na balita na lumutang ngayon tungkol sa rookie na si Dalton Knecht. Ayon sa mga ulat, tila balak pa rin ng Lakers na ituloy ang naudlot na trade para makuha si Walker Kessler ng Utah Jazz sa offseason. Matatandaang noong nakaraang trade deadline, napabalitang isasama ng Lakers si Knecht sa isang trade deal kapalit ni Kessler, ngunit hindi ito natuloy. Ngayon, may mga ulat na gusto ni Rob Pelinka na buhayin muli ang naturang trade para palakasin ang frontcourt ng Lakers. Si Walker Kessler ay isang batang big man na kilala sa kanyang defensive skills at rim protection, dalawang aspeto na malaking tulong sa depensa ng Lakers, lalo na kung patuloy na magiging injury-prone ang kanilang frontcourt players. Kung matutuloy ang trade na ito, posibleng magkaroon ng mas magandang defensive identity ang Lakers sa darating na season. Ano po sa tingin nyo, dapat bang ituloy ng Lakers ang pag-trade kay Dalton Knecht kapalit ni Walker Kessler? I-share nyo ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang Lakers content.